Wow, wow. Wow. Ayan, kulong-kulo na mga katripping ang aming ulam mga katripping. So ayan mga katripping, oh. Wala nang luto yan, sir. Yung ulam natin mga katripping.
Pata to, pata, pata.
Okay, pata.
Dito tayo sa ano, resort na ano, ang pangalan ng resort na to?
Oh. Okay.
Yung ang pangalan ng resort na to?
Oh.
Yung ano pangalan na to? Ang pangalan ng resort na to?
Blue Magic. Black Magic. <laughs> Blue Magic.
Blue Magic, Blue Magic.
Okay, Blue Magic.
Dito po kami sa Blue Magic.
Okay.
Shoutout po kay ano, kay Tripping Roy kasi siya po yung nagpa-vlog ngayon.
Tripping. Oo, ayan.
Kailangan po natin ng share, page, share, like, post, kung ano pong gusto nyo, okay lang po yan.
Oh. Like, subscribe. Oh, yum, very good. Oh, ganun yun. Oh, ayan. Pero luluto tayo ng masarap para sa mga tropa.
Kung wala man po sa pilitan na i-like, share nyo po yun sa anyong video na to. Pero ito ang pinaka-the best talaga.
Ah, luto yan, masarap yan.
Wow!
Ulamin namin yan mga katripping. Yan yung ulamin, oh.
Tripping, no? Ito mga tripping.
Oo.
Kaya namin walang tubig yan kasi ano to, inaano namin yan para malambot yung laman yan. Kasi, oo.
Malinamnam siya. Yan.
Kanya-kanya kasi yung diskarte sa pagluluto yan, mga tripping ha.
Oh.
Mga tripping, hindi natin kailangan na pagaling ang pagluto, wala naman yan.
Oh, ayan, importante.
Ito kasi yung pagluto na madalian lang, ay mga tripping.
Masarap.
Kaya mga tripping, wag natin ano yan yan, mga tripping.
Pero masarap siya.
Oh, masarap mga tripping kasi nakamarinate ako mga tripping ha.
Okay.
Huwag niyong isipin na hindi nakamarinate, nakamarinate ito mga tripping.
Nakamarinate yan. Very good yan.
Nakamarinate ito mga tripping. Hindi natin na ano to. Kailangan natin, ayoko naman na ang sarap nito mga tripping.
Oh.
Umu-okay na sa tripping oh.
Oh, very good na. Hindi.
Umu-okay na kasi very good yung kamay eh.
Oh, very good na. Wow! Wow, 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 wow. Wow!
Hintayin niyo lang
Kain na na. Konti-konti na lang.
next episode po, yung
Next episode natin. Very good siya.
continue po, continue, continue.
Oh, continue siya mga katripping.
Okay, bahala. Oh.
Masarap.
Tama.
Masarap. Masarap yan mga katripping. Yan ang aming dish ngayon mga katripping. The cooking master boy.
Wow. Ang pogi pa niyan, ha.
<laughs> Partida pa yan.
Nakainom pa yan. Nakainom pa yan.
Ano pa yan, konti. Konti lang, konti, konti lang, hindi pa lasing.
Oh, nakainom lang kaunti yan, ha.
<laughs> Okay.
Nice one.
Nice one. Masarap yan mga katripping. So ayan, ito mga katripping. Masarap talaga yan mga katripping. Oh. Wow, wow. Wow. Sarap mga katripping. Yan ang ulam na namin ngayon mga katripping. So, yummy. Okay. Kakain na naman si Tripping Roy. Okay.
Wow. Yum, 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 yum. Bale, ito naman ang luto mga katripping ni ano mga katripping ni Idol Siga mga katripping. Yan. Alin kaya dyan ang masarap mga katripping? Yung kay Idol Padilla o kay itong kay Idol Siga, okay? Pero parehas naman ho, mas masarap yan mga katripping. So ayan mga katripping. Ah, bali nilaga siya mga katripping. Bali yan ang ano, mga katripping ha. Yan. Sabaw-sabaw mga katripping. Sabaw-sabaw ba? Wow, tatanggalin natin mga katripping yung ano, parang sebo niya mga katripping. Kumbaga ano, yung ano yan eh, rich po kasi sa ano yan, yung carbohydrates, sorry, cholesterol yan, di ba? Okay, bali yan ay i-remove lang ho natin ng bahagya, okay? So ayan mga katripping, pagkakulo niyan maya-maya mga katripping, todong kulo mga katripping, mas masarap lasa yung nilaga nating momoy, okay? Ayan, kulong-kulo na mga katripping ang aming ulam mga katripping. So ayan mga katripping, oh. So ayan. Okay, ano yung laman na? Patingin ng laman. Wow. Wow. So ayan mga katripping, bali. Yan mga katripping, ang aming ulamin ngayon mga katripping. For sabaw mode mga katripping, and then ilalaglag yan. Ilalaglag natin yan mga katripping. <laughs> Okay. So ayan, kakain na mamaya-maya mga katripping. Ba, ito yung trip natin ngayon mga katripping.